Tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan. Kung meron pong uh, kalungkutan kayo na nararamdaman ngayon o dinadaanan, ano po ang dahilan nito? Bakit kayo nalulungkot? Una sa lahat, ang pagiging malungkot ay hindi kasalanan. Bahagi po ng ating realidad. Bahagi ng pagiging tao. Kaya nga magandang tanong, ano yung pinanggagalingan ng kalungkutan? Sabi po ng pag-aaral, ang mga Pilipino daw po ay natural na masayahin. Natural na masayahin kahit sa harap ng delubyo, nakakangiti tayo, nakakapaglaro sa baha, nagbibiruan kahit may nangyayari sa paligid. Ang sabi, masayahin daw ang Pilipino. Ang ebanghelyo po natin tumutukoy sa kalungkutan na talagang inilalarawan ng Panginoong Hesus na isang malalim o masakit na kalungkutan. No? Yung kalungkutan na talagang parang mamamanhid ka na. No? Sobrang lungkot. Hayaan nyo na imungkahi ko tatlong pinanggagalingan ng ating kalungkutan. Tatlong pinanggagalingan ng ating kalungkutan. Wala ako, meron ng iba, nag-iisa ako. Wala ako, meron ng iba, nag-iisa ako. Tatlo sa maraming pwedeng panggalingan ng ating kalungkutan. Una, wala ako. Halimbawa, nawalan tayo ng mahal sa buhay. Iniwan tayo ng isang minamahal natin. Nawalan ng trabaho. Nawalan ng lakas. Malulungkot ka naman talaga kapag daranas ka ng mga ganito. Kaya masasabi natin, ang isang pinanggagalingan ng kalungkutan natin ay yung wala ako. Pero merong ikalawang pinanggagalingan ng kalungkutan natin. Ano yon? Meron ang iba. Meron sila. Yun bang nakikita mo na sila ay kumbaga eh, masaya, komportable, sila nagtagumpay, at ikinumpara mo sa sarili mo. Wala namang kinalaman yung taong iyon sa iyo. Ni hindi mo nga, hindi ka nga kilala. Matagal na kayong hindi nag-uusap. Pero bakit kapag sila ay nauungusan ka, kapag sila ay parang mayroong naipapakitang bunga ng kanilang tagumpay o pagsusumikap, bakit nalulungkot tayo? Hindi kaya naiinggit lang tayo?
Kaya minsan sumusunod dyan yung crab mentality. Pipilitin mo na hilahin pababa. O kaya kapag meron kang narinig na komento na pangit tungkol doon, agad-agad kang sasang-ayon. Para lamang ika nga eh, tumabla ng kaunti. Pangalawang uri o pinanggagalingan ng ating kalungkutan ay kapag meron ang iba. Ang ikatlo ay yung tinatawag nating pinanggagalingan ng kalungkutan natin ay yung nag-iisa ako. Nag-iisa ako. Feeling mo walang nakikiramay sa iyo, walang umiintindi. Nag-iisa ka dahil nag-iisa kang kumakayod dito sa Maynila, hindi ka makauwi ng probinsya o dun sa mga kababayan natin sa abroad. Napakahirap ng trabaho, hindi lang mahirap, malayo pa sa mahal sa buhay. Yung feeling mo walang nakakaunawa sa iyo, malungkot ka dahil pakiramdam mo, nag-iisa ka. Pero kung titingnan natin yung Ebanghelyo, abot-abot din naman ang pangako ng Panginoon. Inilarawan nga niya ang kasiyahan o kagalakan sa isang ina na pagkatapos maghirap, matakot, malungkot dahil sa kanyang panganganak, ang sabi sa Ebanghelyo, makakalimutan na niya lahat ng kanyang dinaanan sa panganganak dahil sa kagalakan na makita ang kanyang bagong silang na anak. Ganun kagalak, ganun kasaya. Malilimutan mo na, mawawala na. Yung bang minsan karanasan natin yun eh. Yung bang meron kang naging tagumpay o meron kang naabot sa buhay, may lumapit sa iyo, uy, sorry nga pala. Oh, wag mo nang, wag mo kalimutan mo na yan. Kung may utang pa ako sa, kung may utang pa ako sa iyo, okay na mo nang bayaran. Sa sobrang saya mo, sa nangyayari sa sandaling iyon, kakalimutan mo na lahat ng atraso sa iyo, utang sa iyo, o pananakit sa iyo, panlalamang. Sobrang galak. Yun ang nais ng Panginoon sa atin. Na tila malilimutan na atin na natin ang lahat, ang mahalaga, tayo ay masaya. Tatlo ring mungkahi ko para makamtan natin yung kagalakan na kagaya ng inilarawan ng Panginoon. Na imbis sabihin mong wala ka, sabihin mo, meron ka. Meron ka. Kesa isipin mo na ikaw ay ulila, meron pa rin namang nagmamahal sa iyo. Meron pa rin mga taong natitirang pinagtsatsagaan ka. Meron ka pa rin mga kaibigan na mahahawakan mo, matatakbuhan mo. Kung nawalan ka ng mahal sa buhay o boyfriend o girlfriend, may mga kaibigan kang pwedeng iyakan. May mga kaibigan kang magbibigay sa iyo ng kaaliwan. Nawalan ka ng trabaho, mayroong pagkakataon na pwedeng dumating sa iyo. Ika nga, wag mong hanapin yung wala.
Maging masaya ka sa mayroon ka. Meron ka. Ikalawang mungkahi ko ay sabihin na natin, mayroon ang iba. Mayroon ng iba. Ibig sabihin, turuan natin ang sarili natin na imbis mainggit, ay maging masaya na rin tayo sa tagumpay ng iba. There is no other way, no other way to deal with, uh, with inggit, no? With jealousy, kung hindi turuan mo ang sarili mo na maging masaya sa magandang kapalaran ng iba. Teach yourself. Disiplinahin mo ang isip mo na imbis mainggit ka, isiksik natin sa sarili, sa isip natin na masaya ka dahil sila biniyayaan ng Diyos, sila ay tumanggap ng kabutihan ng Diyos, na kung sila ay tumanggap ng kabutihan ng Diyos, ikaw rin naman pwede isang araw tumanggap din ng kagandahang loob at kabutihan ng Diyos. Alisin sa sarili ang inggit. Maging masaya ka dahil mayroon ang iba. Ang ikata, ang ikatlo na pwedeng panggalingan ng ating kagalakan o kasiyahan ay ang sabihin mo sa sarili mo na hindi ka nag-iisa pero meron kang kasama. Ang sabi po sa pag-aaral, ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga Pilipino minsang itinilaga sa buong mundo bilang isa sa mga pangunahing bansa na masaya, ang dahilan dahil ang mga Pilipino daw relihiyoso. Meron tayong laging Diyos na tinatawag. Meron tayong nararamdaman na Diyos na kasama sa tabi natin. Meron tayong kilalang Diyos na nakikiisa at nakikiramay sa ating dinadaanan. Meron tayong Diyos na masayahin, kung kaya tayo ay masayahin. Hindi ka nag-iisa dahil mayroon Diyos na kasama ka. Ilang taon na po ang nakararaan nung ako'y nasa seminaryo pa at isang formator ng mga seminarista, pinadala ko po sila sa isang pabrika ng lata sa Novaliches. Lima ito, lima, mga lima o anim na seminarista. Ipinasok ko sila doon na ikinubli ko ang kanilang tunay na pagkakalinlan. Ibig sabihin, hindi alam ng mga trabahador sa pabrika ng lata na sila ay mga seminarista. Bahagi po yon ng kanilang programa. Sumasabay sila sa pagpasok, sa pagkain, pagpapahinga hanggang sa pag-uwi. At isa sa mga ibin-, uh, binahagi nila sa akin ay yung nakita nila yung kasamahan nilang mga tatay o nanay na putol ang mga daliri. Kasama nila sa pagtatrabaho sa pabrika ng lata, marami sa kasamahan nila, katabi nila, putol ang mga daliri.
Minsang naglakas loob silang tanungin, bakit po putol ang inyong mga daliri? At ang sabi ng mga trabahador doon, ay tinamaan kami ng makina ng lata na putol. Pero ang ikina, ikinahanga nila, hindi mo raw mababanaagan sa mga mukha ng kanilang mga kasamang trabahador ang kalungkutan. Bakit? Dahil ayon din sa kanilang pagkakatanong at isinagot sa kanila, yung mga putol na daliring iyon, yun daw ang nagbigay ng pagkain sa hapagkainan ng kanilang tahanan. Yung mga putol na daliring iyon, yun ang nagpatapos ng kanilang mga anak. Pinili ng mga trabahador na iyon sa pabrika na isipin, mayroon sila, mayroon, mayroon ng iba, at mayroon silang kasama. Ngayon, tanungin uli natin ang ating sarili. Saan ba nanggagaling yung kalungkutan natin? Okay lang malungkot, pero dapat alamin natin saan nanggagaling iyan. At kung sakali na ikaw ay naroon pa rin sa kalungkutan, pakatandaan natin ang pwedeng panggalingan ng ating kagalakan. Mayroon ka, mayroon ng iba, at may kasama ka.